Tawag nilang mahal na araw, kinakanta. Ano po?
Pasyon.
Pasyon. Oh. Ipakakanta po natin kay kapatid na Joel. Mahusay kumanta si Ka Joel. Kaya lang, wag na po, baka mag-uwian kayo kaagad. Babasahin ko po sa pahina two oh seven, itong pasyon na ang may akda po nito ay ang paring si Aniceto de la Merced, El Libro de la Vida Historia Sagrada con Santas Reflexiones, Doctrinas Morales para la Vida Cristiana. Ang sarap pakinggan, ano? Ano ibig sabihin kaya nun? Babasahin ko na po. Ipag-uutos magkintal. Magantanda. Sa noo o kanang kamay, sukat pagkakilalanan na sila nga ay kampong tunay nitong Antikristong hunghang.
Ang narinig ninyo at nakita niyo sa screen ay walang iba kundi ang ministro sa sektang inaniban ni Congressman Marcoleta na umano sa ayon sa senatorial survey pasok sa uh, top twelve si Marcoleta. Ano kaya mangyari sa kaniyang tinatawag na anti-crucifix bill? Na, noon na nang nagpaliwanag si Marcoleta kaugnay dito.
Isa nga sa gusto kong uh, maipaliwanag eh, tungkol sa bagay na yan kasi lately parang napilipit ng husto. Uh, nakapagtataka itong panukalang batas na ito na i-file pa noong September last year eh.
So, yung panukalang batas na tinatawag na Anti-Crucifix Bill ay napilipit umano ng husto. Nagpaliwanag siya dito. At napatay na umano yon. Pero ang tanong, kung sakaling makatungtong at maging senador si Congressman Marcoleta, di kaya mabuhay itong anti-crucifix bill niya? Bakit kaya? Na pinag-iinitan ang cross. Kung maalala na niyo sa mga deliverance, grabe, takot ang mga uh, demonyo sa cross.
I say and this throw you don't need to our Lord Jesus Christ.
Tatalakayin natin ito mga kapatid bago tayo papasok sa punto por punto sa pagkakataong ito. Samahan ninyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? Welcome po. At alam natin na ang Iglesia ni Cristong inaniban ni Marcoleta ay napaka-antay sa crucifix. No? At kung maalala ninyo, nagiging viral yung pumutok na ulat noon kaugnay sa sinasabing sponsorship ni Congressman Marcoleta sa tinatawag na Anti-Crucifix Bill. Bakit kaya ang cross, mga kapatid, ang iniinitan? Sa ibang bansa, may panukala na. Amay, may batas na. Tinanggal na talaga sa mga ospital. Kaya nga, ang ating mga kapatid doon nagsagawa ng rosary para maibalik yung mga cross na palatandaan sa ating pananampalataya.
Let's pray the Holy Rosary for the restoration of the crucifixes in the hospitals and uh, for the conversion of politicians and uh, healthcare practitioners. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ayun, uh, para maibalik. Na, nawala na. Doon kaya kinopya ni Marcoleta ang panukalang batas na sabi niya, di naman umano tatanggalin yung mga crucifix. Wala naman umano sima-, sinabi sa panukalang tatanggalin. Pero bakit kaya cross talaga? Pansin niyo, balik muna natin yung interview ni Marcoleta sa I N C uh, Radio and T V.
Uh, meron tayong mga kaibigan, uh, mga kababayan, mga leader sa Mindanao na nagpanukala kung po pwedeng maghain lang tayo ng ganong isang neutral na uh, akdang batas na kung
So, Mindanao daw ang nakiusap sa kanya. So, ibig sabihin, parang tinutukoy niya, Muslim ang nakiusap sa kanya, nagawa ng pani-, panukalang batas.
saan, kunyari may sakit ang isang tao, pagkaroon ng isang lugar sa isang pagamutan na neutral yung espasyo.
Oh, so, neutral ang im-, espasyo. Magkaroon daw sa isang lugar na neutral ang is-, Ah, okay, may katanungan tayo, survey ulit. Ibubuto niyo ba si Senador, ah, si Congressman Marcoleta sa pagkasenador? Yes or no lang yan.
Uh, kapag sinasabi kong taga Mindanao, alam mo na ang ibig kong sabihin
Okay, opo.
Oh, so, pag sinasabing taga Mindanao, ibig sabihin, alam na umano kung sino ang si, ah, tinutukoy diyan. So, sino ba? Mga Muslim ba ah, ang tinutukoy niya? Bakit si Marcoleta ang nilapitan? Bakit hindi si mismo si Robin Padilla na isang Muslim? Okay, tuloy natin.
din, ano?
Opo, Kong, opo, opo.
Kaya lang, uh, sinamang palad naman yung uh, House Bill na yon. Uh, ang number niya ay four six three three kung hindi ako nagkakamali. seventeen Congress, ibig sabihin nung nakaraang Kongreso pa.
Oh, yon seventeen Congress daw, pero four six three three. Pero nang uh, tiningnan natin ang House Bill number four six three three, uh, eighteenth Congress. Oh, eighteenth Congress, at ang long title nito, An Act Making the Hanging of Religious Mementos such as Crucifixes in Hospital Such Optional. Oh, so di ba kayo nagtaka kung bakit ang cross talaga ang pinag-iinitan dito? Nagpaliwanag dito si sa interview si Congressman Marcoleta.
Uh, isa nga sa gusto kong uh, maipaliwanag eh, tungkol sa bagay na yan kasi lately parang napilipit ng husto. Uh, nakapagtataka itong panukalang batas na ito na-file pa noong September last year eh. Sa mga halos sampung taon na, wala namang nakapansin yan.
Hmm.
Ang totoo niyan sito eh, ni sa agenda pa nga ng committee, wala pa yan eh. Sapagkat uh,
So, yon ang palusot niya. Hindi na agenda daw, hindi na agenda. So, m- m- mahaba pa ang takbo. Pero, meron talagang panukalang batas na gusto niyang, ano, sabi niya, di daw i- i-remove. Maglagay lang ng neutral na espasyo. Eh, dami mga ospital na hindi Katoliko. Di nyo ba nasubukang itanong bakit cross talaga ang target ni Marcoleta? Tuloy natin.
ang mangyayari dyan pag nasa committee ka na, diyan mo palang mapag-uusapan uh, ano talaga ba ang dapat gawin, diyan magko-contribute ng input sa mga kasama mo.
Mm.
Debating uh, walang humpay yan hanggang sa yan ay mabuo, hanggang sa pagdating sa plenaryo, kung darating yung plenaryo, sa mga
Oh, talagang ganun ang takbo. May debate hanggang da- darating sa plenaryo. Pero, Yun ang realidad. Meron talagang House Bill forty-six thirty-three na siya mismo ang author, uh, sponsor nito, na an act making the hanging of religious mementos such as crucifix in hospital optional. Ang tanong dito, pag ma- sukaling maging batas ito talaga, ano ang punishment sa di susunod na mga Katoliko na talagang inilagay ang palatandaan sa pananampalataya? Tuloy natin.
Marami pang uh, dadaanan na proseso. Natutuwa nga ako, ngayon lang napansin, tama yung sinasabi mo, baka naman dahil sa medyo napunta tayo ng konti sa limelight dahil sa A B S C B N. Pati ito napagtuunan ng pansin.
Hmm.
Ang problema lang, napilipit ng husto. Sito, wala namang nakalagay doon na meron tayong aalisin ng mga krus.
Hmm.
Hindi miski babasahin nila yung ating panukalang batas.
Ah, so, una, hindi daw sinabi na may aalising cross. Halimbawa, halimbawa sa mga ospital katolikong, katolikong katoliko, bawat, bawat room, meron yang cross. Di ba? Bawat room merong cross. So kung maipasa itong House Bill niya na ang long title ay An Act Making the Hanging of Religious Mementos such as Crucifixes in Hospital Suites Optional. Lahat ng mga rooms sa ospital na Katoliko may cross. Paano masabing walang tatanggalin kung magiging batas ito at ipatupad na kailangang merong room na walang cross talaga? Anong mangyari kung hindi susunod ang hospital na Katoliko? Meron bang kaukulang ah, punishment kaugnay dito? Kung maalala ninyo, kahit nga Muslim mga kapatid sa deliverance, grabe. Nang lagyan ng cross ang noo gamit ang holy oil, grabe oh.
Ano
Oh, grabe na ang reaksyon kung kita ninyo. Ito, paglagay ng cross. Ah, sandali. Nung nilagyan ng cross ang noo, Muslim ito ha.
Nato intervision. Sacra Sancti Matris Ecclesiae Ore.
Oh.
Ego ninyo,
In Christo Jesu Domino nostro.
Kahit ang Satanic Church, grabe talaga ang reaksyon nila sa cross. At ito pa si reaksyon sa isang uh, demonyak sa uh, cross habang nagle-lecture kami ni Father Duck Ruin. O, eh, eto, kaya pinakuha ko yung cross.
Kailangan do not allow parents to return.
O, ito. O.
Tanaw, Bern. Bern, tanaw. Ecce crucem Domini.
At eh, ito pa.
I say this road without exception, our Lord Jesus Christ.
Ecce crucem Domini. Positi partis adversi.
O, yan. Grabe ang reaksyon, pero nagtaka tayo mga kapatid, bakit itong mga anti, uh, anti-Catholic, cross talaga ang kanilang tirada. Bakit? Una, yun naman ang binanata ng mga ministro ni Felix Manalo. Halimbawa, ginamit nila itong Aklat Katoliko. No? Ito, Aklat na Katoliko. At sa kanilang pagbanat sa pananampalatayang Katoliko.
Ko po itong Aklat Katoliko, siyang inyong pakinggan, Aral Katoliko, sa pahina onse, ito po sabi niya, ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong Katoliko. Ang paraang ginagamit, ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, mag-antanda at ang magkrus. Ang pag-aantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay ang unay sa noo. Sabi po nila, yung sign of the cross o pagkukrus, talagang tanda daw yan ng taong Katoliko. Totoo naman po yan. Pagka nakita nyo, pagtapat ng simbahan, alam mo na, ano relihiyon nun.
Oh, yan. Ah, so di tayo magtaka kung bakit yon ang nagiging nasa panukala ni Congressman Marcoleta dahil noon pa man binanata na ng mga ministro ni Felix Manalo yung simbolo ng ating pananampalataya.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.